Ito daw palang sikreto ni Luka Doncic bakit nga siya pumayat ngayong off-season na ito, kanyang nireveal. Well, sa isang interview doon nga sa Amerika ay nireveal nga ni Luka Doncic his secret kung bakit nga talagang nagbawas siya ng timbang at parang in shape na in shape na nga siya and ready ready na para nga sa season ng Lakers. At ito, pakinggan natin ang kanyang mga sinabi sa interview.
You said this offseason was different from you. Why?
I would say me and my team just tried some new things, uh, you know, different food, uh, different practices. I actually gave up playing basketball for one month, which I never done in my life.
Oh.
So it was kinda challenging, uh, but it was awfully good.
Why did you Why did you give up basketball for one month?
This time mentally, you know, uh, basketball I've been playing my whole life, so I won't forget how to play basketball in one month. So we try, uh, other sports to try, so I think it was a good thing.
Bicycle.
You, you, you felt like you needed to step away from the game in order to focus on, on the fitness aspect of it.
Yeah, exactly.
So it was just diet and exercise. That's it.
Yeah.
No Ozempic, no, none of those shots or anything.
No.
And well, nireveal nga ni Luka Doncic na sa first month nga daw ng kanyang pag-ensayo ngayong off-season ay he gave up ang paglalaro ng basketball. Hindi nga ata humawak ng bola itong si Luka and anything related na pagdating nga sa paglalaro ng basketball. Kanya nga rin nireveal na nagtry nga daw siya ng other sports. May sinubukan siyang ibang mga laro. And actually nakita nga rin ng ilang mga fans na itong si Luka Doncic naglalaro ng pickleball. At mukha ngang yun ang isa sa mga sports na kanya ngang nilaro muna sa unang buwan. At sa unang buwan nga rin ng pagpapapayat neto ni Luka ay ang kanyang focus nga lang daw talaga ay ang pagkain ng tama, eating healthy. Balita nga na halos two hundred fifty grams of protein ang kanyang tinitake a day. And base nga rin sa report ng Men's Health nang ma-interview nila itong si Luka Doncic ay nag twelve hour intermittent fasting nga daw itong si Luka, meaning for twelve hours ay hindi siya kumakain, and then kapag kumain nga siya ay very healthy ang kanyang tinitake na foods. Kaya naman sa loob ng isang buwan ay napakalaking transformation ang nagawa neto ni Luka nang dahil very strict nga siya sa kanyang diet, tapos samahan pa yan ng pagtatry niya ng ibang mga workouts at mukha nga ginanahan si Luka sa mga ibang mga workouts na kanyang ginawa. And nilinaw na nga rin ni Doncic sa interview niyang ito na hindi nga daw siya nag-take ng kung anumang any gamot or ng kahit anong pampatulong sa kanya para mabawasan ang kanyang timbang. Kanyang sinabi na diet and exercise nga lang daw talaga ang kanyang naging sikreto ngayong off-season. Kaya nga't ito, transform na ang body ni Luka Doncic, in shape na in shape nga siya at mukhang ready na maglaro para sa Lakers next season. At yan nga ang pagre-reveal na ito nga ni Luka Doncic ng kanyang naging sikreto kung bakit nga siya nabawasan ng significant weight at ready ready na and in shape pa nga. At nagawa niya nga rin ang request sa kanya neto ni Coach Redick na maging in championship shape.